Sa kabila ng pangaharas ng mga barko ng China, naging matagumpay ang isinagawang pagsusuri ng mga eksperto sa mga coral reef ng Escoda Shoal. Nadiskubre rin ang nakakaalarmang pagdami ng mga patay na corals sa lugar. Yan ang ulat ni Rod Lagusad.
Ecological disaster sa Escoda Shoal. Itong nakita sa resulta ng isinagawang dalawang araw na survey ng mga eksperto mula sa University of the Philippines sa lugar. Ayon sa kanila, malawakan na bleaching ang kanilang naobserbahan sa coral reef dito.
To the extent um, that what we saw, what we documented across all the area na nilangoy namin, almost one hundred percent na patay na yung mga corals and iba-ibang stages ng pagkamatay. The West Philippine Sea now is really in a very uh, severe, uh, alarming and severely degraded states.
Habang nagsasagawa ng kanilang pag-aaral, ipiniliwanag mismo ito ni Doctor Fernando Siringan ng U P Marine Science Institute.
Madami nang namuti, madaming makulay, pero yung kulay na yon hindi yung natural color nila. Yun bali yung nagfo-fluoresce na sila, and in a few days, pwede na silang mamuti din.
Pero bago pa masuri ang lugar, naging pahirapan muna sa grupo dahil sa Chinese vessels sa lugar. Mula sa B R P Teresa Magbanua, June four, sakay ng Rigid Hull Inflatable Float o R I B, kasama mga tauhan ng P C G at media, sinimulan na nila ang kanilang aktibidad. Kasunod nito, nagbaba na rin ng China ng kanilang R I B para sundan ang aming grupo. Dito na nagsimula ang pakikipagpatintero namin sa C C G para magawa ng mga scientists ang kanilang layon na makapag-dive para masuri ang kasalukuyang kalagayan ng coral sa lugar. Ang R I B kung saan kami nakasakay ang nagsilbing pangharang sa C C G. Makailang ulit rin nagpalitan ng magkabilang panig ng mensahe.
Philippine vessel, this is China Sea, Liu here immediately.
China Coast Guard, this is Philippine Coast Guard. You are within Philippine Exclusive Economic Zone. We are conducting marine scientific research activity. Please keep clear of us.
This is China Sea, China Sea.
You are within Philippine Exclusive Economic Zone.
Nandito tayo ngayon sa bahagi ng Escoda Shoal at sa kasalukuyan ay nagsasagawa ng Marine Science Research Activity ang ilang eksperto mula sa University of the Philippines. At kung makikita nyo dito ay nas kasalukuyang nagda-dive ang ilang eksperto mula sa U P M S I at makikita nyo na may nakabantay na rigid hull inflatable boat mula sa China Coast Guard. Nung una, isa lang yan, ngayon ay dalawa na, at tayong itong mga personnel mula sa Philippine Coast Guard ay patuloy na pinipigilan ang kanilang pag-interfere sa ginagawa nating aktibidad, kasunod pa rin ng ulat na may pag-dump dito ng mga crushed corals. Kung saan may mga pagkakataon pang nagkakabanggaan dahil hindi tumitigil ang C C G tulad nito.
Matapos nito, habang pabalik sa B R P Teresa Magbanua, tila ipinakita ng China ang kanilang lakas. Tulad ng helicopter ng People Liberation Army Navy na hindi tumitigil at ilang beses dumaan sa ibabaw ng aming grupo. Bukod dito, namataan din ang dalawang hovercraft ng China. Ayon sa P C G, ito ang unang beses na nakita ito sa West Philippine Sea na ayon sa China ay parte ng kanilang amphibious drill.
Uh, para sa akin, this uh, just an action for China to intimidate ang ating mga marine scientists para tigilan nila yung ginagawa nilang survey dito sa Escoda Shoal.
Sa ikalawang araw ng aktibidad ng mga scientists, maaga pa lang ay umiikot na ang C C G vessel na ito.
We saw some parang sampling pits. Uh, may mga kinuhang sample to look at the materials, not of the corals, but of the, uh, the dead ones. No?
Base sa kanilang assessment ay may plano ang China sa lugar. Sa kabila ng hamon ng pag-angkin ng China sa bahagi ng ating teritoryo, hindi nagpapatinag ang bansa sa pagbabantay. Patuloy na ipinaglalaban ang karapatan ng Pilipinas. Mula dito sa West Philippine Sea, Rod Lagusad para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.